Ang lamig.
Ako hindi ako nilalamig dito.
Ayoko na.
Going into Narita, so we'll have the seatbelt signs.
For safety reasons, leave the infant's life vest inside.
Hello! We've arrived here in Narita Airport.
Ito na may tissue nila yung natutunaw. Ito na may tissue nila natutunaw.
Hi everyone, we just arrived here in Narita Airport and we're on our way to our hotel.
20,000 yen. Sabi na yun, nabinok ko sila. As two stops lang.
Bueno na.
Oo.
Pala dito. Buti nag-ano ko ng extra ko na to. Tsaka nagdala akong bonnet. Hindi ka nilalamig?
Yung sakto na.
Tindi mo, grabe. Sobrang lamig kaya, parang nasa rep.
Ano ko, lokal.
Hi! So it's already 11 p.m. here in Tokyo. And lalabas lang kami, pupunta sa Combini para bumili ng snacks. Kasi hindi na kami makakalabas para kumain sa restaurants. So, bili na lang kami doon. So, dito kami sa hotel. And see you later!
Ang lamig!
Ako hindi ako nilalamig dito.
Ayoko na. Ha?
May sabaw kasi yan, kaya ko yan.
Pakasarap naman ng mga pastries. Hello guys! We're back in our room. And kakainin na namin yung mga in-order namin. So, ito yung mga in-order namin. <laughs> Meron kami nakitang protein shake, mga salad, grilled liver, mga eggs.
Dumi.
Order din ako ng mga fruits. I think these are oranges and kiwi and blueberry for dessert. Since hindi pwede mag-ice cream. And then, sweet potato. Dalawa pala kinuha kong sweet potato. And then, eggs. Order din ako ng kimchi. And, meron ako nakitang soup dito na tofu egg, bamboo shoots, and seafood. Malamig, so I wanted to have some soup since hindi ka pwedeng mag heavy on noodles, then mag-soup na lang kami. And let's go, let's eat! Ay natin tong soup. Ay, ay, soup!
Ito yung grilled chicken na in-order ni Ethan. Let's try it.
Chicken liver?
Oh! Grilled chicken liver pala. Top. We're going to try the soup. Let me show you. Yan siya. Yan yung itsura ng soup. Ah, ang sarap. Ang sarap nito, be.
Ano?
Ito ang soup.
Oh. Tatakla ako.
Sarap ng tofu. Pahingi na lang pala ako ng salad mo, B. Nakakalimutan ko palang kumuha ng salad.
Ano salad? Ayun, oh. Ate tayo.
Sana ganito lahat ng convenience store, no? Sa lahat ng mundo. Sa lahat ng mundo, no? Pati Elie. Ah.
Nasaan yun? May kutsara pa?
Ito.
Sarap?
G, sarap.
May kutsara pa, B?
Ha? Meron nga andyan. Egg.
Sarap?
Bongga, di ba? Ay, lamig. Then, try naman natin yung kimchi. Kimchi. 55 kcal lang. Nakalagay yung mga kcal ng mga pagkain nila, no?
Ito nakalimutan ko. Hindi ko natatrack to sa
Hindi, ito siya. Sa balat.
Huwag tapon yan.
Mm.
Sarap din ng kimchi. Ubos ko na yung sabaw. Sarap. Ah, sarap. Ah, ang sarap. Another egg. Lagyan natin ng kimchi yung itlog. Try mo.
Ayan.
Yeah.
Ayan lang, balatan ko lang. Hindi patanggal lahat eh.
Nagsalad pa pala. Itong salad.
Spinach yan, tsaka bacon.
Spinach. Wala siyang, ito oh.
Now we're going to have dessert. Magmi-milk tayo. Milk protein. And then, fruits for dessert. Makatingin tayo sa mga ice cream kanina. Pero, hindi ako nagpatalo sa aking mga nararamdaman, char. Hugas naman na siguro to, di ba?
Mm.
Sarap. Ano pa pala sa ilalim? So curious ako kung magkano yung blueberry.
Mga 298 yan nakalagay.
Let's try itong protein shake.
No, sige. Busin ko na to ah.
Hindi mo na kinain yung ano mo.
Bukas.
Sweet potato.
Ang dami ko na kinain eh.
May pa-under pa silang ganito. Ah. Baka masira yung kuko ko. Ay! Chocolate?
Mm.
Wala sugar to?
Wala nakalagay.
Sarap. Lasang ano? Chucky.
Mm.
Lasang Chucky.
One sugar lang.
Sa isang buo nito?
Mm.
Oh? Bongga.
Ang sarap. Nabusog ako.
I'm done! Sobrang nakakabusog. Naubos ko yung mga fruits and yung milk and everything. And <sighs> thank you, Lord. <laughs> Nakakabusog. And ayun, sobrang thankful. And this is our first night here in Tokyo. And we are going to create more vlogs about sa aming mga food trip sa mga susunod na araw. Thank you for watching. Bye!